Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March twenty, uh, Thursday. So sarado na yung ating tindahan guys, no? So share ko lang sa inyo yung aking pinabili kahapon pa to guys. Yan, oh, nasa total seven thousand six hundred twenty. Ito ay ano, sigarilyo at saka mga alak at saka uh, debote, soft drinks. So isa-isahin natin guys, no? So dito muna tayo magsimula sa sigarilyo. Yan. Tapos may katol din pala guys. So, yung pinabili kong sigarilyo guys na Marlboro Red, ano lang naman to. Baba muna natin yung ating camera, ano. Lagay natin dito. Yan. So, time check. eight twenty-five ng gabi. Ayan. So, makapag-lipstick pala tayo. <laughs> Ayan. So, buksan natin yung, ay, meron tanggalin. Try na lang natin yung plastic. So, yung binili ko guys, isang rim ng Marlboro. Yan. So, tapos meron pa dito. Yan, one rim. Tatanggal lang yung ano. Tapos, ganun pa rin yung price. <laughs> Ganun pa rin yung price niya guys, no? Ang isang pack, one hundred fifty-five pesos. Binibenta ko siya ng one, uh, ano ba? one eighty. Yan. So, meron tayong twenty-five kada kaha. Kalahati, ninety. Tapos sa katol guys, ito yung tumaas, yung katol. Kasi ang katol guys, nasa twenty-two. Ang bentahan ko kasi guys sa isang buo, twenty-five lang. So, gagawin ko na siyang, so, nag-away na naman yung mga aso. So, gagawin ko siyang, pag isang ganito guys, ay ano pa din, uh, ay di, pag isang buo, twenty-eight. No, para at least meron tayong five pesos. Kasi twenty-two na to eh. five lang. twenty-two. So, ganun din thirty. Kasi alam nyo guys, dito bentahan ng mga katol dito sa isang ano, thirty pesos na. So, ganun na lang. <laughs> Tapos isang peraso, yung kapit, six. So, thirty na tong ano natin kasi tumaas. So, lima lang naman to. Yan. Oh, so, meron tayong eight pesos sa kada isang buong katon ng katol, wawang. So, meron din tayong Fortune na pinabili. Fortune Green, ganun pa rin yung price ko guys, nine pesos. Pareho lang sila ng price ng Marlboro, nine. Tapos ninety kalahati, isang ka, uh, one eighty. So, tatlo yun guys, yung isa nalagay na dun kasi naubusan talaga ako ng Fortune. Yan. Tapos Marlboro Light. Yan. Di din talaga ako nagpapawala ng mga ganitong sigarilyo guys, kahit pa tatlo-tatlong kaha kasi may bumibili naman. So, mas mabili, maano lang yung red. Ayan. Tapos, kasi yung mga binibili dito guys sa amin, no? Yung mga tumon, mga ganyan. Uh, ano yun? R G D, R G D. Yan. So, merong nagbibenta dyan doon sa looban. Tapos, may aso. Ayan guys, no? So, may bumili lang. So, meron din tayong biniling, ano, uh, M P Double Light lima. Yung isa nabili na, nabili na kanina. Ayan, oh. So, apat na lang natira. Ayan. Tapos, yung mga debote naman natin dito sa labas. Ito tayo sa labas. Lagyan natin ng ilaw.
Yan, di, huwag na natin lagyan ng ilaw dito. Ito na lang. Yan. So, bumili ako guys ng Red Horse six na case. Yan. So, yung anim, nalagay ko na sa lagayan. So, yan. Oh. one, two, three, four, five, six. Medyo madilim lang, no? Anim na, ano yan, anim na case ng Red Horse. Tapos, meron din tayong R C na Mega at saka Royal Lemon, kalahati-kalahati lang. Kasi may stocks pa naman ako dun, guys. Yan. Tapos, yung mga maliliit, madami pa akong stocks. Yan. So, yung ito tayo sa loob. Dilim doon. So, yung ano natin, yung, yun nga, yung aking uh, Red Horse, sixty-five na guys, dati sixty. Tinaasan ko na kasi medyo bumenta, bumibenta na yung, lumalakas ata yung Red Horse ngayon. <laughs> Ayan. Tapos, yung R C ko, ganun pa rin, R C Coke, Lemon, yung malalaki, ay thirty pesos. Meron lang tayong, ano, sa Coke guys, Coca-Cola na bottle, sa malalakihan, meron lang tayong eight pesos. Pag sa ano naman, sa mga R C, meron tayong nine. nine ata, nine pesos. Ayun. Tapos, ano pa ba? Sa ano ko guys pala, yung M P Double Light ko, one hundred ninety-five pesos. Ang isa niyan ay nasa, magkano bang M P D? Wait lang ha. Ang M P I, wait lang, eight fifty divide, ilan ba to? five. So, ang isa one seventy, binibenta ko siyang uh, one ninety-five. So, meron tayong twenty-five pesos. Yan. Ano pa ba? So, ayun lang guys. Yun lang yung aking pinabili. Ayan. So, dito tayo sa aking, ililigpit ko lang yung aking ano guys, no? Sarado muna natin yung ating ano, pinto. Ililigpit natin yung aking, inagkalat na naman yung aking, ayun o, yung mga stocks. So, magliligpit tayo guys ng ating kapirahan. Ayan o. Oh. Kalat, di ba? <laughs> Kalat. Ganyan lang. <laughs> Kalat, kalat. Tapos, ito yung ating barya guys. Ito yung mga nandito ay mga piso-piso. Dito naman yung limang piso, sampung piso, nagkahalo-halo. Basta dito piso lang. Kasi para hindi pag ano, nagsusukli ka, basta may piso-piso, ayan. Meron kasi pag naghalo-halo mo, di ba? At least pag piso lang dito, mabilis ka lang magsukli ng magsukli. Ayan. So, kukuhanin ko lang guys ang ating kapirahan. Ayan. So, di lang siya kita dito. So, magulo talaga siya guys, no? Kasi pag nag-ano kami, yung tawag dito, may bumibili, nagsusukli, diretso lang dito, di ko na ina-arrange kasi <laughs> matrabaho. Ayan. So, yung ibang pera, nilagay ko na kanina, yung mga libo-libo. Pero meron pa rin guys. Kasi ito, mga ano to guys, eh, gcash, tapos pay bills, ganun. Kaya madaming one thousand, one thousand. Pero yung iba nandito na nakalagay na sa loob. Ayan.
So, dati guys, nag-ano ako, no? Yung, since nga nag, uh, binibilang ko yung aking kita araw-araw. So, nag-iiwan ako dito ng two thousand. Pero ngayon kasi, hindi na ako nag, uh, ano, nag, naglilista ng benta, ng kita. Kaya, kahit magkano na lang ilalagay ko dyan sa lagay. Pero dati, masipag akong magbilang-bilang. Ngayon, di na. So, iwanan lang natin dito ng cash. Kasi para mga sukli-sukli. Ay, nahulog na ang ating kapirahan. Yeah. Yan. Ay! Ay, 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 nahulog na. Yan. Tapos, sara natin. Ayan. Ay. Ayan. Sarado natin. Tapos ito, lagay natin sa ating lagayan. Ito, lagay natin ng kapirahan. Tapos guys, mag-ano ko lang, iligpit ko lang yung aking mga sigarilyo, no? Lalagay ko lang siya sa lagayan. Yan. Yung ating katol. Lagay natin dito. Ito mga walang laman. Yan. So, meron na naman tayong tanggap ng uh, cellphone. Kasi yung ating Diyosawa guys, nag-aayos siya ng cellphone. So, isa yun sa sideline namin. Sideline niya. Dagdag pagkakakitaan. So, ayan. Yun at mga sigarilyo. Ayan. So, yan guys. Magsasara na ako. Actually, sarado niya ano natin. So, lalabas na ako ng ating tindahan. So, ayan. Yun naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.